Hi mga sisi, kapag napadaan kayo ng Marilao, ito yung pinakabilihan ng mga pasalubong. Yan, ang pangalan niya ay Rosalie. Talagang masarap po yung mga delicacies dito. Lalong-lalo na po yung mga suman nila kasi may iba't ibang flavor. Ito po yung mga bibingka. Basta mapadaan po kayo dyan, marami po talagang pagpipilian. Ito na nga po, suman yung binili namin para matikman ng hipag ko. Ayan po, oh, may iba-iba kasing flavor yan. May ube, may langka, may pinipig, may puto, may mga kutsinta, meron din pong mga sapin-sapin. Ayan, may mga drinks din sila. Ayan, ayan po yung pinakasapin-sapin nila. As in, masarap po talaga. Ayan, napabili po kami ng tinapang bangus kasi paborito ng kuya ko para pampasalubong na rin po sa kanya. Yan, tinikman na ni Inang. Sarap na? Siyempre, ito, magkano ito? 17, no? Ito yung ano, tamales, maliit ang pagkagawa, pero masarap siya. Yung soup. Yan, dinala ko dito yung hipag ko para matikman niya. Sarap. Kain po.